Yun mga kabutsoy, tapos na tayo sa ating live. Nag-live ako mga kabutsoy, saglit lang. Galing ako ng airport, maaga ako pumasok kanina. <clears throat> Kaya nag-live ako. Yan mga kabutsoy, at tayo, yan o. Yan. Si Mini na yan mga kabutsoy, yan. Ito naman si Kia. Yung gamit natin. Good morning po sa inyong lahat dyan. Shout out, shout out po sa inyo. Shout out kay Sir Tindoy. At maraming salamat sa pumunta sa aking live mga kabutsoy. Yan. Kung sino man yung nandoon, kasi hindi ko nakita yung comment mga kabutsoy. Kung sino man yung nandoon, shout out po sa inyo lahat at maraming salamat sa inyong suporta kay THOTOBUCHOYTV. Yan. At maglalakad-lakad tayo dito. Akit ako ng ano, ng unit. Yan mga kabutsoy. Yan, kumpleto pa may yung mga car dito. Yan o. Mga vintage car. Yan mga kabutsoy. Dalhin ko tong baonan para malagyan ulit ng baon ko. Tsaka libre naman ako dito pagkain mga kabutsoy. Yun lang, mababa lang sweldo ko dito. Yung sahod ko dito mga kabutsoy, tamang-tama lang talaga. Tapos wala pa akong makuha ngayong November, December dahil na-advance ko. Alright. Morning sir. Yan mga kabutsoy. At dito na tayo. Yan. Yan yung ano ko, access. Nasa cellphone yung access ko mga kabutsoy. Access card ko nasa cellphone ko. Alright. Akyat na tayo. Ayan. Yan o. Elevator to 34. Sa 34th floor kami mga kabutsoy, taas no. Alright. Yan. At kung sino yung hindi ko na shoutout doon sa live ko mga kabutsoy, at pasensya na kayo. At pangmadalian na naman yun. Thanks Home Garden, Ma'am Thanks. At mega mega shout out. Good morning. Noah Alit Official, Sir Noah. Yan. Shout out po. Good morning. Kay Sir Tindoy. Yan. Rickman TV Mix Vlog. Yan. By Rick So Word. Yahoo. Ha, ito tayo. Yan. Kay Ma'am Cyrus Itski. Ma'am Cyrus, shout out po. Ma'am Cyrus. Saan tayo elevator?
Nakita ko sa lobby. Sino ba yun? Uwa channel pala, si Manay Uwa. Shout out, good morning. At kay Cyrus Itchki, Ma'am Cyrus. Mega, mega shout out, Ma'am Cyrus. Tayo ngayon. Luisa Granada, Ate Lu, shout out, shout out. Yan, Baklayo yan. Shout out yan. Good morning, good morning. Yan. Ito na tayo. Alright. Walang iwan yung aking baunan. Yan mga boss, ilagay ko lang yung aking baunan doon. Ilagay ko lang yung baunan ko doon sa loob kasi para malagyan mamaya. Yan. Rickman TV. Ay no, panggit na siya by Rick. LME TV. Yan, by Leo. Shout out, shout out. Pabitra my friend, shout out. My friend DQ, shout out po. Griselda Alparo, Ma'am Griselda, mega mega shout out. Yan, maaga ako duty. You know, kaya ako, bye-bye. Sa elevator tayo. Ang dumi ng sapatos ko ah. You know. <laughs> Ito tayo sa elevator. Tulong. Yan mga butchoy, palabas na tayo dito. Alright. Ito tayo ng driver's quarter. Oh, dami na. Kuya Digong! Morning! Kuya Digong, iwan ka mukha ni Duterte yun. Kanina mga kabutsoy, tatlo pa lang kami dito, pero ngayon dami na oh. Magla City pa lang. Morning, pre! Hi ka muna. Alright.
Hi guys! Idol ko yan!
Yan. Solid yan, solid.
Dito, dito!
Ano ba yan?
Adobong pusit lumot!
Ayun, hiko. Ayun oh, adobong pusit lumot.
Adobong pusit lumot to, masarap to.
Oo. Magkano yan?
60.
Akin isa. Nakita ko na kanina yan, nag-comment nga ako doon eh.
Sa Reels.
Nag-comment nga ako, di ba? Sabi ko, lamiya yan. Oh, yan.
Hindi ako nakabasa si Mrs.
Kuha ko isa.
Company ng Vertex Technology Na sakop ng search warrant.
Oh.
Pero depensa
Wow siya.
Rice.
nagpalit lang ng pangalan
Yun. Kaya lang, madumi ito pag ano, baka madumi yan.
Yan.
Ano to, ito yung pusit lumot. Yung pag tinapay ka na lang, oh.
Shout out sa mga taga Miss Corner dyan. I-promote natin yung Miss Corner. Yung isa malaki kasi yung ano nyo, no? Malaki kasi yung kanyang top up nun. Nasa 30K. Kumikita siya araw-araw ng 3K. Parang hindi na siya mag, ano? Hindi siya mag-drive.
Pwede, pwede.
Oh. Pag, oo, laki yan.
Malaki yan. Araw-araw nagwi-withdraw.
Yan yung Bombay na walang pira. Yan. <laughs>
Araw-araw nagwi-withdraw yan.
Oh.
Tiyan mo.
Ito, maraming pira. Pero nagtitinda pa.
Kaya puno tindahan.
Oh, punong-punong tindahan yan, oh, Butchoy.
Oo, marami pira.
Yan yung kantin namin dito.
Oo.
Pero yun, oh, yan. Yung Bombay na yan, walang pira yan.
Ito ang Bombay na walang pira.
Oh, yan ang Bombay na walang pira. Tsaka yan ang Bombay na hindi nagpapautang. <laughs> Hindi nagpapahulugan.
Pwede nagpapautang. Siya ang nangungutang.
Oh, siya yung utang. Ito naman, itong Ilonggo, na nagtitinda ng tinapay dito.
Yan ang ano dito, yung may-ari ng bakery.
Soft drinks yan. Ilonggo yan.
Yan, may bakery at saka yung soft drink yan.
May-ari ng bakery yan. Ng bakery yan. 8 lang tinapay, soft drinks, mura lang.
Oo.
Yan.
Yan, ano na yan, pensionado yan.
Oh.
May-ari ng alakan yan doon sa may kanila.
Oh, alakan. Yan.
Bok, magsiano na lang, Bok.
Alright, mga butchoy. Yan mga butchoy, at ganito nga yung kaganapan dito sa driver's quarter. Dahil wala pa yung ibang mga driver, wala pang may mga ingay. Wala pa yung mga madadaldal dito, mga marites, wala pa, kami pa lang. Kasi yung Ilonggo na yan, mabait yan eh. Yung Ilonggo na yan. Yan. Sobrang buot.
Bisaya mekaniko.
Sobrang buot na sa buot. Ito rin mabuot na sa. Oh. Tulog na siya dyan. Oh, yan. Ano siya.
Walang yung Bisaya.
Yan. Bye-bye.